Ang awit para sa araw na ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pumapatnubay na Diyos ay pastol na kumukupkop. Ang bayan ng Israel ay nagkasala sa Panginoon. Ang naging bunga nito ay pagkakatapon. Mula sa lupang pangako, sila ay naikalat sa iba't ibang lupain at muli ay naging mga alipin. Ang propesiya ni Jeremias ay isang pangako mula sa puso ng Diyos na nagnanais na ang mahal niyang bayan ay maibalik sa kanyang pastulan. Ito ay awit ng isang pastol na naghahayag ng pagnanasa na muling tipunin ang kanyang kawan. Mula sa kawalan ay muling maging mga tupang pinapatnubayan. Mula sa pagdadalamhati, sila ay aawit ng kaligayahan. Mula sa kalungkutan, sila ay pupunuin ng kagalakan. Mula sa kadustaan, sila ay muling bibihisan. Mula sa kadiliman, sila ay sasapit sa kaliwanagan. Tulad ng tupang naliligaw, ang tao ay nagkakamali rin ng tatahaking landas. Minsan ay hindi niya nakikita na siya ay nalilihis na ng dinaraanan. Ang akala niya siya ay nasa luntiang pastulan na puno ng kasiyahan. Ngunit hindi namamalayan na siya pala ay nasa banging maaaring magdala sa kapahamakan. Sa pagkakalayo sa Panginoon, ang tao ay nag-iisa. Maaaring magkunwaring maligaya, ngunit ang totoo, siya ay nagdurusa. Sa bagong tipan, si Jesus, ang mabuting pastol ng sarili ipakilala. Handang ialay ang buhay sa kawang inaaruga. Siya ay hindi tulad ng binayarang nagbabantay, na sa sandaling mababangis na kaaway ay sumalakay, iniiwan ang kawan na nanganganib ang buhay.
Mag-alay ng buhay, ang ibig sabihin ay handang mamatay para sa minamahal upang magkaroon ito ng buhay. Tulad ng bayang Israel, ang tao dahil sa kasalanan ay nalalayo sa Diyos, nagpakalat-kalat at nagpakabusabos. Sa mapanganib na kalagayang ito, sino ang pupulot sa taong buhay ay gumuguho? Ang awit na ito ay isang matamis na pakikipag-usap na sa taong naliligaw, may isang Diyos na naghahanap. Totoong minsan, wasak na ang pangarap. Buhay ay nababalutan ng madilim na mga ulap. Upang hindi magpatuloy ang pagkapahamak, si Jesus sa krus ay nasadlak. Ito ay ang pastol na gumaganap sa kanyang pangako na ikaw at ako ay maibabalik sa buhay na ganap. Minsan, totoong tayo ay nagpakalayo-layo sa Diyos. Ngunit salamat sa pag-ibig niyang dalisay, ipinadala ang manunubos. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.